sa atong mga kinitaan. So, nag-ingon sa Matiyo, no? Matiyo 19. nag nagingon dia magtigong na kita pahandi dito sa langit. Kahit ang, ang, ang atong bahandi di sa kalibutan, anayon lang daw ubut-buton sa anay, utayan lang din. Kundi li mag-ipon daw pa dito sa langit sa atong bahandi, praise God. Sa atong mga kinitaan, praise God, mahatag tagta, o kinasingkasing umalipayon kita sa mga tagpiyat atong. Praise God, hallelujah.

sa mga sakit, upunsan ng mga balatian tawagan. ikaw Yes, Amen. Hallelujah. Minuho, panalangin niyang Yes. sa sa sinigawin, sa ikaw, Ayaw kami patagi O dungga, ginoo ang amung patanggol ang tawag sa kami. O pasidunggan ka, pasalamatan ka. O ikaw ang amung ginoong mamao si Isu Cristo o sa tanan ni Isus. Amen. Amen. pag sa pagtindog, alam alang kanimo ang himaya. Please na sa pagtapos.